Ngayong darating na December nine, twenty twenty-three, may isang kababayan tayo ang mapapalaban sa labas ng ating bansa. Ito ay si JUDY CONSTANTINO FLORES na tubong GENERAL SANTOS CITY at nagmula pa sa kampo ng SANMAN BOXING PROMOTION. Bitbit ang kartadang labing tatlong panalo. Pito dito ay nakuha sa pamamagitan ng knockout at isang talo lamang.
Pressure on JUDY FLORES. Oh, there it is again.
Dadayuhin pa ng batang Gensan sa Australia ang former world title challenger at world-rated Australian boxer na si ANDREW MOLONEY.
No golpes bajos, ¿ah? No golpee bajo el cinturón. Y ojo que se va la lona.
Andrew the Monster Moloney!
Si ANDREW MOLONEY nga ang kapatid ng reigning W B O Bantamweight Champion na tumalo sa ating kababayan na si VINCENT ASTROLABIO nitong Mayo taong kasalukuyan.
From the land down under, Jason Mayhem Moloney!
Hindi man gaanong kilala itong si JUDY FLORES sa ating bansa at hindi kasing ingay ang pangalan kumpara sa iba pa nating Pinoy boxer. Isa naman siya sa top-rated challenger at panglabing lima sa pwesto ng W B A World Super Flyweight Ranking na siyang kasalukuyang hawak ng Japanese boxer na si Kazuto Ioka. Ito pa lang din ang ikalawang laban ni JUDY FLORES sa labas ng ating bansa. Una siyang nasilayan lumaban sa Estados Unidos noong nakaraang taon subalit nabigo sa kamay ng world title challenger at dating tinalo ni Naoya Inoue na si Antonio Nieves. Bago ang paparating na bakbakan ng ating kababayan kontra kay ANDREW MOLONEY, ay nakapagtala pa siya ng dalawang magkasunod na panalo ngayong taong twenty twenty-three. Habang ang Australianong Moloney ay ito pa lang ang pangalawang laban niya ngayong taong kasalukuyan. Napalaban siya nitong Mayo taong kasalukuyan para sa bakanteng W B O Super Flyweight title kontra sa Japanese knockout artist na si Junto Nakatani. Subalit nabigo at natamo ang brutal knockout loss sa pamamagitan ng isang counter left hook sa papatapos na ikalabing dalawang round ng kanilang laban.
Nakatani. Oh! Oh! Oh my! That was devastating! He is laid out in brutal
Sa masaklap na pagkatalo ni ANDREW MOLONEY iyon, ay lumagapak ang kanyang pangalan sa ranking ng W B O Super Flyweight title bilang pangsampu at pangsyam naman sa W B C World Ranking.
Gayunpaman, kilala at bihasa itong si Andrew Moloney sa pagsagupa sa ating mga Pinoy boxer. Labing dalawang kababayan lang naman natin ang kanyang pinahirapan at pinahiya sa harap ng kanyang mga kababayan sa Australia. Kabilang dyan ang binansagang sniper ng Polomolok na si Froilan Saludar noong taong twenty twenty-one. Si Judy Flores na ba ang tutuldok sa pagsalanta ng Australianong Moloney sa ating magigiting na Pinoy boxer? O mapapabilang lang din siya sa listahan ng Pinoy boxer na pinahirapan nitong Australiano? Bago tayo dumako at abangan ang kanilang bakbakan ngayong darating na December nine, panoodin natin ang naging huling pagsagupa ng Australianong Moloney sa pambato ng Polomolok na si Froilan the Sniper Saludar.
Hit the body. Get, get on the body. Use the ramrod. Use the ramrod. Good, good, good. Come on, left up, left rip. Left up, left rip. Come on. One minute, one minute, one minute, one minute. Come on, Andy. Now work, Andrew. Back, get him up and work. Come on. Work. One minute. twenty seconds. twenty. Just hit the body now.
End of round ten. A round of applause for these two warriors. Ladies and gentlemen, after ten rounds of action, we go to the judges' scorecards for a decision. Judge William Solis scores the competition ninety-nine ninety-one. Michael Heavy scores the competition ninety-eight ninety-two. And Charlie Lucas scores the fight ninety-eight ninety-one. For your winner by unanimous decision and new W B O Oriental Super Flyweight Champion, Andrew the Monster Moloney!
Feel to be back at home and back a winner again.
Yeah, it's awesome, Ben. Uh, very happy to finish off the year with a big win and to set up a really big two thousand twenty-two. So that was the aim tonight, to try and get a world title as soon as possible next year, and hopefully this goes a long way to doing that.
Just a word on Froilan Saludo for a moment. Uh, he must be made of something else.
He sure was. I mean, all these Filipinos, I fought quite a lot of them now, and they're just so tough. They don't get the credit they deserve. And, uh, boy, he was so tough. A few times I thought I might have had him there, but just his head's made out of concrete or something, just so tough. Uh, mate, I hope you have a great Christmas.
And tell us exactly what you do.